Natanggap akong impormasyon. Ah, pakinggan nyo ito, mga kababayan. A certain Attorney Q, Q na lang muna, no? Ayokong banggitin ang buong pangalan. Malapit daw ang bahay niya doon sa mga nakuha o na-discovery na mga election paraphernalia like mga routers, mga modem, at iba pang mga Starlink na mga gamit na gagamitin for uh, election uh, transmission of votes. At inamin naman yata ng COMELEC na private na uh, depository area nila yon sa Davao City. Ang problema, mukhang lumalabas according to the informant na itong si Attorney Q ay siya, no, tumatakbong konsehal sa Davao City sa opposition ng mga Duterte, ay Secretary General o Chairman ng Tingog Party List sa Davao. Ayun. At alam niyo ang Tingog Party List, negosyo yan ni Martin Romualdez at ng asawa niya. At isa sila sa pumupundo uh, na durugin ang mga Duterte using the public funds in Congress. Di ba? Alam natin yun eh. So, malapit lang daw doon ang bahay niya. We, we are not saying na siya ito ang nag-facilitate. But you will really make a very understandable and rational suspicion na may mga hocus-pocus na nagaganap sapagkat bakit hindi diniposito sa Davao City Hall o sa regional uh, office ng Commission on Audit Building sa Davao City o kaya sa B I R compound.
Na. Saglit. Tapusin ko muna ito nagsalita siya pag-asa ko sa'yo. Oh. Mamaya.
Di ba? Bakit doon sa isang pribado na lugar sa Buhangin District na doon din po malapit ang bahay lang nitong uh, Tingog Sinirangan Party List leader na tumatakbo ring konsehal sa Davao City?
Tapang ah. Nisog siya.
At alam natin na Martin Romualdez po yan ang uh, nagko-control ng party list na yan, negosyo nila yan. At isa yan sa gumagamit ng ayuda here, ayuda there para magkaroon ng political bribery and political corruption.